Matapos nga mag-viral ang video ng babae nanlait nga sa luto ni Diwata at sabihin na wala itong lasa, nagsalita naman nga ang may-ari ng Diwata Pares Overload tungkol nga sa nasabing issue. Sa pamamagitan nga ng isang TikTok video, sinagot nga niya ang paratang ng babae nag-viral na walang lasa ang kanyang pagkain. Dito ay makikitang tinanong nga ni Diwata ang mga kumakain sa kanyang paresan tungkol nga sa lasa ng kanyang mga luto. At mula mismo sa kanyang mga interview ay nagsasabi silang masarap at malinis ang kanyang mga luto. Kaya naman, para kay Diwata, mas papaniniwalaan niya ang maraming taong kumakain sa kanyang paresan kumpara nga sa isang taong nanlait o nanghamak nga sa kanyang negosyo. Panoorin natin ang naging sagot ni Diwata sa babaeng nag-viral.
Guys, ayan, nandito lang ako sa pwesto ko. Actually, kararating ko lang. May nakita kasi akong mga... May, may nakita akong babae na talak ng talak, kukak ng kukak sa social media. Actually, nung kumain siya dito, wala ako. Tapos ang sinasabi niya, wala daw lasa yung pagkain. Ito, mat ito matagal ko na itong sinasabi na hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko. Kung hindi mo nagustuhan, pwede ka namang hindi na bumalik, huwag mo ko i-recommend o whatsoever. Ang napansin ko lang doon sa babae, masyadong O A naman yung acting kasi lahat daw ng in-order niya, wala daw lasa. So nandito kayo ngayon, may mga kumakain, magtatanong tayo nang hindi ito scripted, ang naayon sa kanilang naramdaman para maging fair lang tayo. So andito sila ate, tatanungin natin may mga kumakain. Ate, may nakita kasi akong vlog, ah, wala daw lasa yung pagkain ko, may nakita talaga ako. So ito ha, mag-comment kayo ng naayon sa ram- nararamdaman nyo kasi hindi ko naman kayo kilala, pumunta lang kayo dito. Wala bang lasa?
Masarap po.
Oh, masarap, di ba?
O ayan na, ayan. Ano ang lasa kasi sabi niya, nag-order siya ng chicken, nag-order siya ng overload. Wala daw lasa si ate, may chicken. Ano masasabi mo?
Ano po, crispy po, tas masarap po yung ano.
Oh, masarap sabi ni ito.
Di puro ano, malaman po.
Tapos, may lasa naman.
Opo, super.
Oh, ayan. Kayo kuya.
Aba, siyempre, super, sulit.
Oh, ayan, overload kala ate.
Ito, sarap.
Ate, anong sabi mo?
Sobra, sobrang sarap. Kaya, walang katotohanan sinasabi nila. Ah, di ba?
Affordable pa siya. Affordable pa siya for one hundred only.
Opo, affordable.
Oh, ayan na. Hindi to scripted. So, ate ha, sila ang nagsabi. Isa versus ilang itong natanong ko pa lang na magkakasama. So, lima. One versus five. So, hindi ako maniniwala sa'yo. Doon pa rin ako sa nakakarami. So, yun lang ate ha. Kung hindi ka man nasarapan, um, aywan ko, hindi ko alam kung talagang honest review ba yung ginawa mo or whatsoever. Dito
Matatandaan nga na matagal na nga sinagot ni Diwata ang mga katanungan ng mga netizens at sa lahat na gustong tumikim o kumain sa kanyang paresan. Dito nga ay sinabi ni Diwata na maayos at malinis ang kanyang lugar.
Patunay lamang ito na kapag umaangat nga ang isang tao dito sa Pilipinas, ay meron at meron talagang mga taong pilit hihilahin ka pababa. O ito ang tinatawag na kasabihan nating crab mentality. Yan ang utak ng ibang Pilipino na kapag nakaangat na nga ang kapwa nila Pilipino ay pilit nila itong hihilahin pababa. Ano ang masasabi nyo rito? Mag-comment na sa ating comment section.